Ito na yung ano, yung taxi ng anak ko. Kasi may part-time siya. Ayan, pinick up na niya. 8:30 ang trabaho niya, 8:30 na yung dumating yung taxi, ang tagal. <laughs> Ayan, yellow taxi. Update yung alukon ko, andiyan dyan sa labas, ayan. Yung mga basurahan namin hindi ko pa na ano, kasi sa Friday ngayon, ang pick up kasi ng basura namin dito ay every Friday, ay every Thursday. Ay kahapon, ay nandito pa, hindi pa naipasok dun sa ano, sa loob. Ayan. At ako naman ay papasok na rin sa trabaho. Yung asawa ko andi dito pa yung sasakyan niya. Ayan. Andi dito ang sasakyan niya. Ito naman yung sasakyan ko at aalis na rin ako. Kasi ang pasok ko naman alas 10. Eh, ang oras na ngayon 8:33. Magdadrive pa ako. 7 miles ang layo. At saka wala kaming ano ngayon. Gray flag kami, hindi kami makaparada doon sa structure ng ano ng trabaho ko sa kapitbahay namin, yung convention center. Kaya medyo agaan ko. At ngayon aalis na ako. Ito at ipakita ulit natin <laughs> itong labas. Tignan mo lahat ng mga bahay nakasarado. 8:30 ng umaga, walang naglalakad, walang pakalat-kalat. Tahimik. <laughs> Tahimik na lugar. Parang nakakalungkot dahil walang ano, walang maingay. <laughs> Kaya parang patay na ano na lugar. <laughs> Maano ang dudumi ng mga sasakyan namin. Kasi umulan kahapon, sabi nila umulan, ano lang, tignan nyo, ayan oh. Ibig sabihin, ambon lang. Ayan. Kaya kailangan idaan mo na naman, idaan na naman sa ano ito, idaan na naman sa car wash. Daan ka lang doon, tapos eh. <laughs> Okay. Ako ay papasok na rin. Bye-bye mga katigangers. Kita-kita kits tayo sa ano. September 1 yata yung ano, yung sa ESWRS ah. Yung raffle ng bigas sa ESWRS. O, kita-kits tayo doon. Tignan natin kung anong ang update ng admin. Kasi nakita ko parang mag-iiba yung ano eh, yung bigayan eh, hindi 25 eh. Kasi yun daw ang ano eh, ng mga sponsor eh.
Kasi ang sponsor ay nasusunod kung anong gusto niya. At saka yung followers din masusunod din, kaya maraming nagko-comment, nag-ano dito, nakikita ko diyan na iba-ibang gusto. Eh, i-consider siguro ng admin yon, titignan kung ano. Okay. Yun lang. Pasok na ako. Bye-bye.